Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin lamang para makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kahit nasaan man kayo, malayo man kayo sa lugar, Bisaya man o sa abroad, abot kayo ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe. Huwag niyo pong i-skip po, kundi makinig lamang po kayo. Kung nagustuhan po niyo ang ipagkakaloob ko mga orasyon po, sana po ay kuwan po, focus lamang po kayo sa inyong ginagawa pag nag-share po kayo ng mga orasyon po. Gumagawa po kayo ng mga orasyon na inyong gagamitin po. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon po sa nahirapan po manganak. Karamihan po sa atin ay mga babae po na nahirapan po sila manganak. Kaya isi-share ko po sa kanila po ito na ito po ay kuwan po, pakaingatan lamang po at share nyo po sa iba yung mga babaeng alam nyo pong nahirapan po sila manganak, i-share nyo po sa kanila. Magdasal po ng isang Ama Namin po at ito po ay ibubulong lamang po sa kamay at idampi sa tiyan ng manganganak para madaling manganak po. O di kaya ay kumuha ng puting panyo at isulat ang orasyon na ito at isulat at ipatong sa tiyan ng nahirapang manganak o ipahawak ito at tiyak na mabibilis po itong manganak. Ito po rin po ay pangontra sa nabibingi, ibulong sa tainga, ang bulag o nagaway po, hipan ito sa gagaling.
Pangontra sa masamang espiritu, maganda itong gawing kwintas para iwas masamang espiritu at hindi sapian ng mga masamang espiritu. At pag gagawin nyo pong kwintas po ay isulat po ninyo sa malinis na papel po, maliit na papel po. Tapos gawin nyo po, pagkasulat nyo po, usalin nyo lamang po ng tatlong beses po yung orasyon. Tapos po yung sa sinulatan nyo pong papel. Tapos itupin nyo paharap po. Ang pagtupi po ay paharap po sa inyo. Paharap sa inyo pag tinutupi. Tapos balutin po nyo ng, o kung may maganda po sana kung may lalagyan po kayo ng maliit na bote, ilagay po nyo doon sa loob tapos takpan, ilagay nyo na po ng tali, ikwintas nyo po para mga masamang espiritu, takot po yan. Napakabisa po ito na orasyon po. O di kaya isulat nyo po sa may panyo po kayong puti, isulat po ninyo. Yung panyong puti na wala pong sulat na ang isusulat nyo lamang po ay yung orasyon po. Tapos ibigay nyo sa may nahirapang manganak, ibulsa niya o ilagay po niya sa ihaplos-haplos sa kan siya, sa tiyan niya. Habang di pa siya nanganganak, palagi po niyang dala-dala, pangontra po sa masamang espiritu rin po. Tapos kung halimbawa po malapit na po siya manganak o kaarawan na po siya, ipatong lang niya sa tiyan niya po yung sinulat po niya sa panyo at mabilis po siya manganak na parang nanganak na kwan lamang po. Walang dahilan po na parang lumabas na po yung bata, hindi niya po alam na nanganak na po siya. Ito po yung pangontra po rin po sa yung halimbawa nabibingi po yung tenga po ninyo, parang umuugong, parang nabibingi sa may hangin sa loob. Ang gawin nyo po ay pag halimbawa kayo pong may kaso pong gano'n na nabibingi pong gawin nyo po. Ang gawin nyo lang po, kasi hindi nyo maiihip po sa tenga po ninyo, hindi nyo maiihip sa tenga po ninyo, kumuha lang po kayo ng langis, langis ng nyog. Tapos ibulong nyo po yung orasyon na po ito, yung Christus Santa Sancta Serenitas Omoda of Jesus. Tapos yung kung po kumuha po kayo ng parang yung ang tawag dito, yung humiga kayo tapos ipatak nyo po, ilagay po nyo sa may parang ang tawag dito po, yung para ipatak nyo na lang po sa tenga po ninyo ang gawin nyo po kasi hindi nyo maihi po. Mas maganda rin po kung maihi po nyo eh, tatlong beses sa tenga. Iyon ang gawin nyo na po. At may dabis po pang isa na pag nabibingi po kayo, Kumuha po kayo ng suka. Yung suka po na hindi po nagamit pa, yung bagong bukas. Siya parang ilagay po nyo sa kwan po, tapos ipatak nyo po. Tapos patuyuin nyo po. Sigurado pong mawawala po yung bingi po ninyo. Yung mga umuugong, mga parang nakukuan po siya, mawawala po. Ito po ay number one po na pong subok na subok na po ito na ibabahagi po sa inyo. Hindi lang po sa mga anak po, marami pong kwan po ito. Sa mga nagagaway po ay mga nakukuan po ng espiritu, ipo lamang to sa tuktok, o kung kayo gagamutin niyo po siya, ipo niyo lamang sa tuktok o sa tubig, ipainom niyo po sa kanya, magagaling po siya. At sana po ay nagustuhan niyo po aking ibabahagi po sa inyo ngayon. Ito po ay kung wala po kayong poder po, magdasal po kayo ng isang Ama Namin. Sa mga nanay dyan na hindi pa marunong pong magpoder, magdasal po kayo ng isang Ama Namin. Tapos isunod po yung Christus Sancta Trinitas Umoda of Jesus. Tatlong beses po. Christus Sancta Trinitas Umoda of Jesus. Christus Sancta Trinitas Umoda of Jesus. Yan po. Sana po nagustuhan po yung aking paliwanag po. Nandito po yung orasyon po. Maraming salamat po. Sana po sumuport po kayo, Hiwaga ng Pangasinan. At mag-subscribe, like and share. At huwag niyo pong i-skip para marami po kayong matutunan dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po, kung tutulong po kayo, ay lubos-lubusin niyo na po na ang mga binabahagi ko po dito ay subok na subok na po. Maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo araw-araw. At maraming salamat po sa kay Ruben Montanilla. Nagko-comment ka palagi. Bro, maraming salamat sa iyo, bro.
Diyos na po ang bahala sa iyo na ano po, sana po pagkalooban ka ng magandang buhay sa araw-araw at pagpatuloy mo lamang po kung nag-spiritual ka. Yung taga Mindanao po na nagkukuan po, tumutok ka lang dito at marami kang malalaman dito. Nasa mabuti kang kalagayan sana sa araw-araw. Maraming salamat po. At lahat po kayo dito, maraming salamat po. At nasa mabuting kalagayan po kayo dito sa pag nanonood po kayo ng aking YouTube channel na ang aking video na binibideo, eh, ligtas po kayo palagi sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.